Our wages are too low, the opportunities are limited.
Hindi sila robot.
Sumasakit tuloy yung tiyan ko.
Hindi rin sila superhero.
Ang ginagamit namin na pampalingas, kandila lang. Kasi pag gagas, matagal, matagal kang makakapagsalang.
One time parang gusto ko lang humiga, ta's wala akong isipin, hindi tutunog yung phone ko, hindi ano, wala lahat. May gano'n kang moment.
Pero sa galing at talento, kayang-kaya nilang pagsabayin ang isa, dalawa, o tatlong trabaho.
Mm.
Inaasar ako ng mga bumibili. Mga bumibili, Isaw barbecue, tiga-bye-bye lang ako.
Sila ang mga babaeng walang pahinga. Mga tinaguriang reyna pagdating sa mga raket.
Bakit ka lang mawala? 1,000 messages mo.
Sila ang mga Raket Queens.
Hi, teacher. Pwede pa tawag si Sijin? Hindi ka na. Po, teacher. Bye-bye po. Kamusta ang school? Anong ginawa niyo school? Anong ginawa niyo?
Nagharot.
Ha?
Nagharot.
Oh? Nag-urot lang?
Nag-milk tea.
Oh?
Ako si SL Missy.
Si Marimon, 33 years old, rakaterang nanay. Mine 5 for only 35 pesos. Comment kayo dyan ng Mine 5. Nag-start ako ng magtinda sa school. Una nun, mga stickers, yan, stickers, stationery. Bibili ako sa labas, tapos maagang maaga papasok ako sa school kasi kailangan ko parang pangdagdag lang ng baon. Kasi hindi kasi sapat yung baon ko nung mga elementary. Ang mga racket ko ngayon ay school service, online business na barbecue, tapos online din ng live selling ng mga damit saka beauty products. Mine 7. Okay, yours na to, madam. Pa-screenshot ako. Bibili sa nagpe-place order Shopee, Mindanao. At kanina, ito nagulat ako may nag-place order nito. Dito tayo. Pero pa isa-isa siya pag sa TikTok. Sa Shopee kasi marami. Pero mas maganda pag nag-ads ka.
Hindi lumaki sa yaman si Ezel. Bata pa lang, namulat na siya sa muka ng kahirapan. Isang taong gulang pa lang si Ezel nang maghiwalay ang kanyang mga magulang.
Kasi ang nanay ko, sa tatay ko is broken. Kumbaga, separated sila. 1 year old pa lang ako nung naghiwalay sila. So, ang nanay ko kailangan pumunta ng ibang bansa para kumita para sa amin. Ng dalawa kasi kami magkapatid. Ngayon, si mama, ayun, simula nung umalis yung tatay ko, pumunta na ng ibang bansa. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya umuwi dahil nga dun sa pangangailangan.
Nasa ibang bansa man ang nanay ni Ezel, hindi pa rin naging madali ang gulong ng buhay para sa kanya. Ang kanyang nanay, walang nakuhang maayos na employer sa Taiwan. Ang lolo naman ni Ezel na siyang tumatayong pangalawa niyang magulang, nagkabaon-baon sa utang.
Wala na akong pambaon. Eh, yung tita ko nagtitinda ng barbecue. Sabi niya sa akin, gusto mo 10% para may pambaon ka.
Dito sinimulan ni Ezel na pasukin ang buhay raketera.
Ang pasok ko noon is 7 a.m. Tapos uwi ko is 3 p.m. Ang tinda ng barbecue is 4 p.m. Ginagawa ko yung assignment ko habang nagtitinda ako ng barbecue. 10% noon, kada 1,000 meron akong 100. Ganon. Friday, Saturday, Sunday, nakakaubos kami ng 100 to 120 na barbecue. Karamihan nun, bilao. Ganon.
Mula umaga hanggang gabi, planado ang bawat oras ni Ezel. Nag-aasikaso ng kanyang mga anak, nagtatrabaho sa kanyang mga raket.
Pag, ano kasi, yan, Monday, ang pasok ng anak ko, yung bunso is 5. 5 a.m., yung panganay ko naman is 7. Gagawin ko niyan sa umaga, pagkatapos kong maghatid ng mga bata, mamimili na ako niyan ng paninda. Kung ano yung ititinda namin. Tapos, habang nasa school yung mga bata, nagpre-prepare na kami ng tutuhugin, posting, kasi pagdating ng 9 or 8 a.m., kailangan nakapost na lahat ng mga paninda. Kasi ang delivery namin is 11. Kailangan nakapost na lahat yon. Tapos nakahanda na. Kasi pagdating na naman ng 11, susundo na naman ako ng bunso. Sundo ng bunso, tapos nagdi-deliver na rin kami noon. Sabay na yon. Pagdating ng 12 to 12:30, pahinga muna, kain muna. Pagdating ng 1, post na naman. Accept na naman ang order hanggang 2:30. Pagdating ng 2:30, nasundo ko na yung anak ko, yun na yung time na magla-live selling naman ako. Live selling hanggang 4. Kasi 4, pang dinner time na. Ayun na yung mga bumibili ng pulutan.
Hanggang 10. Hanggang 10 ng gabi.
Oras man ng pahinga ang gabi para sa ilan.
Oo. Kaya ngayon, parang isa-isa yung order.
Para kay Ezel, tuloy pa rin ang laban.
Thank you po. Ay, ano, yung GCash ko na lang po yung 10 pesos. Okay lang ba? Salamat po. Thank you.
Ayon kay Dr. Juan Antonio Perez III ng Forum for Family Planning and Development, hindi sapat ang karaniwang sinasahod ng mga Pilipino para suportahan ang mga pangangailangan ng isang pamilya.
So minimum wage here in this country is just a survival wage. But what we want, what we were pushing for in the commission, was a living wage. A living wage means you support yourself, your children, your wife, and you have savings on top of that. The average Filipino size now is 4. No, we now have a good family size. Yet, so many are poor, so many do not have a good income. Our wages are too low, the opportunities are limited, particularly for women and young people.
Pamilya. Sila pa rin ang pinaghuhugutan natin ng lakas sa kabila ng ating mga sakripisyo sa pagtatrabaho.
<clears throat> Hi, ako si Nina Rocher, Aben Di Mailig, 33 years old. Look good, charot. <laughs> Hindi. Ang tawag nila sa akin, pinanindigan ko naman, ay Raketera Mamshi. Yan yung moniker nila sa akin.
Isa si Nina sa mga Pilipinong hindi sumasapat ang kita sa isang trabaho lang. Kaya mula sa pagiging producer sa TV, manpower at technical supplier, pati ang pag-on-cam talent, pinasok na rin ni Nina.
Nakikipaglaro
Siya ay nakipaglaro
sa mga bata.
sa mga bata.
For now, ang regular ko is nag-events ako. Yung mga K-pop, concerts, ganon. Next is meron akong mga digital shows like yung Discovery Night. Tapos meron akong CIA, nag-on-cam talent ako doon. Tapos service provider din kami. Yan, usually events yung hawak ko ngayon kasi wala naman akong regular show ngayon eh. Ang regular show ko is yung Discovery tsaka yung CIA pag nag-on-cam talent ako. Pero mostly, since nabuhay yung industry ng events, kabila-kabila talaga yung events ngayon. Yun. Tapos may ginawa din kaming travel show ng isang artist. Syempre, yun.
Mahina na ang 5 projects sa isang linggo para kay Nina. Kaya hanggang pasok pa sa kanyang schedule, susungkaban niya ang lahat ng kanyang mga raket. Pero sa kabila ng kaliwa't kanang trabaho, aminado si Nina na hirap siyang tutukan ang kanyang mga anak.
Yeah, you're 6 years old. Oh, what's your hobby? Drawing? Drawing? Yeah. Drawing of what?
You can draw with your imagination.
Siyempre sila, yung kids talaga. Hindi ako nagiging talagang nanay na tutok talaga sa kanila. Sila mama talaga yun. Ano lang ako sa bahay, financer. Ganun lang talaga yung magiging ano ko lang. Pero pag andito naman ako, meron naman kaming bonding na sa gabi, 1 to 2 hours, gano'n. Tsaka sila pag nakikita nila andito ko, papakita nila yung mga drawing nila, magti-TikTok kami ni Yuna, si Yuna, papakita yung mga drawing niya, magkwento siya ng mga nagagawa niya sa school, gano'n naman sila.
Pero hindi lang oras ang kailangang ibigay ni Niña sa anak, kundi kailangan niya ring tustusan ang pang-araw-araw na gamutan ni Yuna.
Si Yuna. Si Yuna, siya yung first daughter ko. Na-diagnose siya ng type 1 diabetes nung 7 years old siya. So, from there, nakailang ano kami, pa-opinion sa doktor. So, type 1 talaga. So, pag walang insulin, she will die. So, ayun, hindi kami pwedeng mawala ng pera. Hindi kami pwedeng mawala ng trabaho. Kasi, yung scanner niya, every 2 weeks yun nakakabit. Tapos, yung insulin niya, every day yun. Tapos, yung mga pagkain niya, hindi naman basta-basta. Kasi, di ba, takal niya, may nutrition ganito. Yun. Siya yung isa sa dahilan bakit mas grabe ako rumakit ngayon. Na hindi kami pwedeng mawalan kasi para sa kanya. May time, grabe, parang maano ka na lang sa sarili mo na lahat kailangan mong pagkasyahin. Tapos kailangan ma-meet mo yung deadline mo, kailangan this month, mabigay ko itong sweldo to. Kailangan sa racket ko, ito yung may lalabas na rate. Kailangan mabuo ko itong 100 or something. Kasi ito yung kailangan ko bayaran for the whole month eh. Tapos may mga darating pang mga unnecessary expenses, di ba? Mga ganun.
Okay, si Jason?
Ha?
Paparating na yun si Jason?
Mamaya pa yun, madaling araw, baka umaga pa yun.
10 hours nakita ko
10 hours yung biyahe nila.
Sa kabila ng kanyang sitwasyon, umaasa pa rin si Niña na balang araw magiging maayos din ang lahat.
Akala lang nung iba, sobrang strong ko. Hindi kasi ako nagkukwento sa lahat. Hindi mo naman para i-share lahat ng buhay mo. Kaso akala nung iba, sobrang strong ko, na ganun. Pero sabi nila, ang galing mo, no? Sabi nila kasi mukha kang sobrang okay na okay in the inside, on the outside. Pero sabi ko, kailangan ko rin ng ano, sabi ko, meron din akong ganung feeling, sabi ko. Medyo, meron din naman akong malambot na side, kumbaga, kasi akala ng lahat, strong. Kaya ko, pero parang kailangan mo rin naman ng, alam mo yun, may magtatanong sa'yo na, are you okay? Diba? Kaya mo yan. Yung mga ganun, yun. Sorry, naiyak tuloy ako.
Batay sa pag-aaral ng Commission on Population and Development, kailangang mayroong 2 hanggang 3 trabaho ang isang Pilipino para makayanan ang cost of living dito sa Pilipinas. Nito lang 2021, umakyat na sa 26 million ang mga Pilipinong hirap ng tustusan ang mga pangunahing pangangailangan. Para kina Ezel at Nina, mahalaga ang bawat araw at oras na sila'y kumikita dahil binubuo nito ang kinabukasan ng kanilang pamilya. Dinudugtungan ang buhay ng mga taong pinagkukunan nila ng inspirasyon at pag-asa. Ang kanilang mga pangarap, simple lang.
Pangarap ko kasi para sa pamilya ko is yung makapagtapos sila. Makapagtapos sila ng pag-aaral nila. Sana someday, yung ginagawa ko na raket is maiba naman sa kanila. Hindi naman sa maiba. Kumbaga okay lang, matuto sila eh. Matuto sila sa amin kung ano yung ginawa namin. Pero sana sa kanila, mag-upgrade. Hindi na yung sobrang dami. Kasi sa amin, kumbaga, ito naranasan mo na eh. Ganun kasi magulang eh. Naranasan na namin, gusto namin sa mga anak namin is hindi na nila maranasan. Ganun. Sa sarili ko naman, sana mapahinga ako. <laughs> Kasi ano, sa double job, minsan two, ay hindi nga double job eh. 3, 4, 5. <laughs> Ayun, ano, yung pahinga, sana makapagpahinga naman. Ganun.
Ilan lamang ang kwento ni na Ezel at Nina sa maraming Pilipinong sumasalamin sa klase ng pamumuhay na mayroon ang kasalukuyang estado ng bansa. Nakikipagsapalaran at lumalaban. Dala ang kanilang isa, dalawa at tatlong trabaho para makawala sa nakakapagod na kahirapan.